Sabi mo sa ginagawa natin sarangola?
Hello mga idol.
Ha?
Gagawa tayo ng isang saranggolang malipat.
Gamit ang ano?
Tingting at plastic.
Ayan, ito. Ito yung ginagawa namin ng anak kong pugi. Ayan o. Alam niyo mga idol, yung kabataan ko, ito yung gawain ko din. Kaya yan ang ginagawa nila ngayon, oh. Di ba? Di ba anak?
Oo.
Ay, galing. Ay, hihihi. Ah, mo. Ayan mga idol, pinapagawa ko ng sarangola yung aking anak dyan. Ano lang yan, ditambong na sarangola. Gamit ay tingting at saka ay plastic. Yun lang ang gamit yan mga idol. Ayan oh. Kailangan kudrado yung plastic mga idol para hindi siya tabingi.
Hinira niyo pa yung karton ko eh. Gamitin ko pa yan eh.
Ito gawain niya ng mga ano dati, ng mga kabataan natin, mga nineteen eighties na yan, nineties, yan, ganyan-ganyan ang uso dati mga idol.
Shine bright like a diamond. Eh, eh, marit maubos ang walis.
Pag may ganyan ka sarangola, tuwan-tuwa na tayo nun. Kaya ngayon, summer at uso yung ganyan mga sarangola ngayon. So nahihili yung aking anak kasi nga wala siyang sarangola.
Ito naman ay sa pusa.
Gumagawa naman siya, kaya nga lang hindi siya marunong gumawa.
Kali sa likod ko.
Kaya pag uwi ko, sabi ko pagagawin ko siya ng malaking sarangola, yung kawayan.
Hmm. Hmm.
Kaso wala naman tayong pangkayas kasi na, nawala yung kutsilyo dito sa tindahan. Kaya naisipan ko na ganito lang muna ang gawin natin. Yung yari sa ano, yari sa plastic at saka sa tingting.
Okay.
So okay na rin naman to mga idol kasi pag maganda ang pagkakagawa natin, lilipad yan ng maayos. So ayan, malapit na yan matapos mga idol. Oh. Ayan mga idol, inaayos ko na lang yung kanyang ano niyan, kanyang bagwis para matuwid yung kanyang ano, yung kanyang paglalagyan ng tuka mga idol. So yan, ginagawa ko na na yan ng ginagawan ko ng palamuti mga idol o yung buntot para may design siya pag lilipad. So plastic lang yan na ginat-gayat ko yung plastic para magkaroon ng design mga idol.
Eh.
Ayan o. Kabilaan yan, doon naman sa kabila ang ating ilalagay. So nagayat din ako ng ganyan ng plastic. So ayan, yung ginagayat kong yan mga idol ay panlagay doon sa buntot. Kasi masyado magaan yung buntot, eh hindi siya lilipad ng maayos pag hindi balance yung buntot niya mga idol. Kaya dapat mabigat yung buntot para hindi siya iikot-ikot yung sarangola pag nasa taas, pag nasa ere na. So ayan, pandoble lang natin yan kasi yung nilagay natin una ay malambot ay kulang mga idol. Kaya ayan, Ayan, tatalian lang natin yan mga idol para hindi siya malaglag in case na lumipad na siya sa ere. Kasi pag malakas ang hangin at maluwag yung tali mo niyan, so maaaring mawala yung design niya mga idol o yung buntot. So ayan, ayos na. Lalagyan na lang natin ng timpla yan para umayos ang kanyang lipad, para hindi yung paugdo-ugdo ang lipad niya mga idol. Ayan, tinatalian ko na sa gitna yan mga idol.
Kaya pencil.
So ayan, dyan ko na yung tinimplahan para malaman natin kung ayos ba yung kanyang lipad. So ayan mga idol, okay naman yung kanyang lipad. Kaya ayan, ibubuhol na natin. Ayan, pinapalipad na ng ano ko mga idol. Masampayan dyan.
Guys, walang hangin.
Sana, ayun na. <laughs> Masampayan. Dito ka, wag ka dyan. Dito ka, dito, dito, dito. Asan na? Yan, dyan ka lang sa malilom. Ang layo na ano. Uy, huwag ka mapunta sa kalsada. Yan, nasa na? Kaya sumampay. Ayun pala oh. Dito ka, dito, dito, dito.
Akin na, dati, akin na, pulong ko na.
Oh, pulo mo na. Di, pulo ni.
Akin na, pulong ko na. Pulong ko na, umasikip na, dati.
Pulan mo. Ayun oh, layo oh, layo oh. Oh, layo na. Ayun, nasiring. Pulo ni. Yan, nasiro ka, siro. Lakas ang hangin.
Alos. Alos ko dapat ko. Pula ko.
Sige, pulunin mo na. Tatapatakin.
Hindi dati, eh, pulong. Matakin mo lang.
Ano natatapatan? Ang kinisumabit kila Utoy ay.
Oh, ayun o, ayun ang sarangola natin, oh. Ayun.
Kada daddy, tagkaris na nanampat yan ah.
Taas, ano, taas. Ah, ayun, yun o.
Nananampat yan ah.
Ayun, nanapat oh, ayun oh, nanapat oh. Oh, ayun oh, sirok oh. Ayun oh, sirok na oh. Yun, taas oh. Oh. Taas ano. Ayan, sirok.
Yan, masirok, masirok, masirok. Kita na yan kila Gigi.
Kaya na yung kulay black.
Kaya na ay Utoy. Hindi ka ba niya, napakalaki niya pag bumba.
Ha?
Napakalaki niya pag bumaba, daddy.
Yan, ah, sirok.
Daddy, huwag mo hikitin.
<laughs> Taas na ano.
Dati, delikado yan.
Ayun, mamaya ka po sarangola, mainit. Ate, wa, taas ang lipad ng ginawa ko sarangola, no.
Ako na ko na
Ayun, ayun oh, ayun oh, sirok na oh.
Kaya, masirok, masirok, masirok.
Ayan, sumirok, sumirok.
Oh, da, ik.
Ayan, yan, yan.